Are you ready?
Kabutiti, nandito muna tayo. Mag-ikot-ikot muna tayo dito sa ating paligid. So ito mga kabutiti, igala ko muna kayo ulit dito sa ating garden. Yan, ito yung ating kamutihan dito oh, mga kabutiti. So wala muna akong vlog ngayon sa charity dahil ako ang naiwan dito kanina sa bahay. Tapos si Idol Butiti at saka si Delos Ama is nagpunta sa may pinuntahan bagong pamilya at saka kay Gingging. So dito mga kabutiti, makita ninyo itong ating manihan. Oh. Napakalulusog na. So November ito, anihin na to. Maani na to ng November. Makita ninyo man mga kabutiti, oh. Sobrang berdeng berde, halo na ang damo. Kaya nga lang may namamatay dito. Oh. Ito. Yan, may namamatay siyang puno. Siguro may sakit ni. So yan mga kabutiti, dito yun. Oh. Kita ninyo itong ating manihan ay malawak. So ito ay abot dun. Dalawang pulo ito, meron pa ito sa may manukan mga kabutiti. Tapos ayan, pakita ko lang ito sa inyo saglit. Makita niyo ulit yung ating kapaligiran dito. Malaki na ang pinagbago. Dating punong-puno ng tanim dito. So ngayon kasi hindi na natin nakakapag-asikaso ng pagtatanim dahil busy tayo sa pag-vlog. So dyan, nilinisan natin dyan oh, sa may kanamban ulit kasi marami ng sukal nung nakaraan. Tapos yung kabilang garden, wala nang tanim ngayon. So ating pinutol na yung mga kwan dyan, mga talong. Tapos ay dito, nagkwan tayo. Yung ating luya, wala ring nangyari. So itong luya ito, pangkonsumo na lang. Mga luya po yan, mga tanim na luya. So yung mga pangkonsumong luya kasi namin yan. Pakita ko rin dito sa may fish pond. Para makita nyo mga kabutiti, kakainin natin itong mga natin, mga bagong similyang tilapia. Itong mga bagong similyang tilapia na ito mga ka-idol ay anak na. Ayan, makita ninyo. So marami pa tayong lamang isda dito. Pinakain ko na rin sila kanina. So hindi na masyado kita. Kasi yung ating kuwan ngayon ay araw ay lubog na. Oh. Pero makita ninyo rito sa gilid, napakarami pa pong tilapia dyan. Oh. Ano, hindi nyo na masyadong malinaw kasi pero makita dahil ay malabo na ang tubig. Pero may mga similya po sa ilalim. So marami pa pong laman to mga ka-idol. Mahirap lang hulihin sa panahon ngayon. So yan kahapon, part na yan, tinabasan ko ito, yung gilid ng kabilang fish pond dahil ay masukal na rin. So kahapon natin nilinisan. Oh. Oh, makita namin yan.
So yung ating similyahan, wala na ngayon laman yan. Itong mga bagong tubong tilapia na to ay kuan, mga anak na to. So hindi lang masyado makita dahil ay madilim na, dahil wala na yung araw. Hindi na masyadong makita pag may na ang araw, lubog na. Yan oh. Pero ang dami pa po niyan, mga tilapia pa yan, oh. Kumakain na yan. Oh, sobrang dami ng mga impis oh. Try natin i-zoom guys kung makita ninyo. Hindi na talaga guys. Dahil medyo malabo yung ating kwan, yung ating tubig. So dito mga ka-idol oh. Ito mga ating kompa oh. Yan yung ating kwan kanina pinuntahan natin. Tapos diyan sa part na yan, yung ating kamutihan oh. Hanggang doon sa dulo ron mga idol. Makita ninyo ron oh. Yan oh. Mga mais na hindi nangyari yan. So yan, medyo na nalalanta na yung dahon ng kamote. Ibig sabihin nagmalapit ng harbisin yan mga idol. <clears throat> Yan. Yan po yung ating kuha ng Team Butete ngayon. Dito medyo masukal pa rito. Makita ninyo hanggang doon yung ating fish pond mga ka-idol, no? Hanggang doon yung sa dulo. So ating dinabasan yung kabila. Baka bukas ito naman ang ating tabasan, linisan natin yung palibot. Kasi medyo sumusukal yung palibot mga idol. Pinagtataguan tuloy ng mga ibon yung kumakain ng mga pispis ng tilapia. So yan, update lang tayo dito sa paligid ng Butete House mga kabutete. Pasensya na kayo at wala tayong upload na charity vlog ngayon. So sana isuportahan nyo pa rin itong ating mga ginagawang content vlog. Ito yung ating kwan ngayon. Kapaligiran is medyo dumalang yung ating mga kwan, pananim, ano. Walan tayo ng gulay. Pero gulay pa rin naman to, mga kamuting yan, oh. Pag panggisa-gisa laang marami. Tapos ito, gabi. Yung ating saging dati guys na napakaliit ngayon, oh, may bunga na, oh, dalawa. Dalawang puno na yung nagbunga, tsaka yung nandun sa kabila na yun. Yung saging din yan. Kita nyo naman guys ang ating paligid ng Butete House. Yan yung ating mga gabi, panggulay-gulay guys. Oh, kumakain yung mga tilapia dito. So yan mga butete, ano, update video lang kayo dito sa ating kwan ngayon. So ipakita ko rin sa inyo yung dati nating pinya, yung pinyang tanim natin. Oh, ito yung ating sili dati. So napakatagal na itong siling ito. Namunga na siya. Tapos yung ating mga kwan, oh, limonsito. Yan, nagbunga na rin guys. Tanim nating limonsito. Yan, oh.
Yan oh, napakaraming bunga niyan. Tapos ito, napakarami din bunga niyan, oh. Mamumulaklak pa. Itong isa na-harvest na. Na-harvest na ng ating bunga ng lemonsito rito sa kabila. Iilang piraso nang natira. Pero marami siyang buko. May mga buko pa rin yan guys. Maliliit. Dito sa baba. Dito sa baba guys, yan yung ating bulaklakan na binili natin nung bilhin natin yung sasakyan sa Sultan Kudarat. Ito yung mga bulaklak na dala namin, no? Yan hanggang dun. Iilang piraso na ang natitira. Tapos ito yung ating pinyahan. Yan. Wala pang bunga. Wala pang bunga-bunga. Ito yung ating pinyahan guys na kung hindi pa nga bumabunga dahil ito ay mga kon lang yung mga nasa ibabaw nung kinain na pinya. So yan, oh. Pag kasi ganun yung ating tinanim, matagal mabunga. Tagal ang bunga niya mga idol. Yan oh, mga kabutiti oh. Kita nyo yung mais doon. Yan, bukas maharbis na siguro yan. Ito yung isang saging mga idol oh. Bumunga na rin. So padalawa na tong bunga dito so sa ating saging. Ito yung ating dating garden. So wala nang tanim yan. Tataniman siguro ng kamote ulit yan. Tapos doon sa dulo, makita ninyo yung dulo na yun is yan oh. Maisa na yan, harvestin na yan kasi medyo tigas na yan, mga tigas na mga mais natin dyan. So ito, tanim ni GC Vlog to, pinya na to, bagong sibol to. Galing ito sa kwan, galing sa kanilang dating lote. So at tinaniman niya ng kwan dyan, pinya. So yun oh. Tapos dun pa oh, malaki na yung pinya natin dun. Ito yung kamote na yan, wala, nakuha ng mga laman niya ng una eh. So dito, ginuna yung iba oh. So ito yung ating butete house mga ka-idol. At ang ating tapad S, mga puno. Ayan, mga puno ng rubber. So yan mga kabutiti, hindi natin ito pahabain muna. Hanggang dito lang muna yung ating update dito sa ating butete house. Ito yung ating Little London Bridge. So maraming salamat sa inyo lahat guys sa panonood sa ating panandaliang vlog. And God bless everybody and babu!